Ang masasabi ko lang, ano yung panda mo kung ang kapitbahay mo mukhang kabayo? Di ba?
Ikaw.
Kabayo. Ang mahiwaga at ang baboy.
Ano yan?
At ang gwapo. Diyos ko, takot siya. Takot ka ba sa liwanag?
Takot? Takot ka sa lino.
Camera, say cheese, waki, waki, waki.
Ikaw naman mag-video. Kita mo si Ron.
George Waki. Ah, wala. Waki, hindi nga nga.
Gago. Nice.
Ayan. Ron! Ron, siyang tingin naman dyan. Ron!
Lapitan mo.
Suplado ka ba? Yan.
Oy.
Waki, waki, say cheese.
<laughs>
Shh.
Cheese Cubero.
Ron! Pa! Pa, ano ba?
Daddy. Hey. <laughs>
Ang electric fan. Wow. Tingnan mo.
Ang kalabaw. Bao.
Buti pa ang electric fan, ikot ng ikot. Samantalang si George.
Tulog na tulog.
George. Paano gagaling?
Lan.
Ipanay ang higa.
Lan. <laughs> Alam ko yan ah. Alam ko yan ah.
Manual naman.
Si ano yan ah? Mr. Ben. Mr. Ben! <laughs>
Talaga ba?